Hello mga sir, ngayong araw na to meron tayong Mio M3 na meron check engine, no? On natin yung susi. Tuturuan ko rin kayo kung paano magbasa ng check engine ng Mio M3. So pagka-on nyo ng susi, mag-on yung check engine light. Bibilangin nyo yung slow blink. 1, 2, 3, 4. Tapos fast blink. 1, 2. So ibig sabihin nun, error 42. Ang error 42 po, ayan, paulit-ulit na yun, puro 42. Ang error 42 po, mga sir, sa Mio M3, sa NMAX, saka sa, ano ba, Aerox yun eh. Aerox, yung gano'n, Aerox. Ibig sabihin po niyan ay hindi gumagana yung speedometer. Ang Mio M3 mga sir, lalo na itong merong start, stop, meron po itong error 42. Yung walang start and stop, hindi po, kahit wala po kayong speedometer, okay lang yun, wala siyang pakialam. Speedometer cable is this one, pinakakabit sa front mags nyo para sa Mio M3. Ngayon mga sir, ano ba nangyayari pag may error 42? Pag merong error 42 mga sir, yung motor nyo po is nakalimit lang po siya sa 6,000 RPM. So for example, itong Mio M3, yung Aerox o kaya NMAX, meron sa mga limit na like 10,000 RPM ata, 10,500 RPM. So it allows you na makapag top speed ng 100, 120, mga ganon. Ngayon kapag meron po kayong error 42, hanggang 60 lang po yung takbo nyo. Kahit anong gawin nyo, mag-overtake kayo ng bus, ang nangyayari, imbes na tatakbo kayo ng 70, 80, wala, ibinabalik kayo ng motor. Yun po yung nangyayari kapag merong error 42. Nililimit niya po yung rev range or yung RPM limit, binababaan niya ngayon. So dati kung nakatakbo ko ng 80, kapag putol po yung speedometer nyo, wala kayong speedometer, hanggang 60 lang po yung takbo niyan. Ano niya po yan, safety feature. Yan mga sir, hinihila lang ni CJ yung speedometer cable. Yun. Ang issue ng speedometer cable ni sir, yun, is yung putol po. Putol po. Nasaan yung kapiraso niya?
Putol yung alin?
Yan. Putol po yung kanyang speedometer cable. Pumunta si sir kahapon yung may-ari. Oo, speedometer cable. Ngayon, ang nangyari mga sir, nagtataka siya bakit daw humahagop yung motor niya pag tumatop speed daw siya. Yung motor na tumama sir, kasi may error 42 siya, ayun ang nangyayari. Yan, mga sir, ito yung bago. Nilagyan natin ng langis sa loob yan para malubricate. Nakakabit na ni CJ. Yan mga sir, test drive na natin itong Mio na to. Ayan, meron pa rin siyang check engine. Pero dapat, mawala na ito pagka-test drive natin. Start. Yan, gumagana na yung speedometer niya mga sir. Yan mga sir, tapos natin i-test drive. Patayin natin yung susi. On natin ulit.
Wala na. Ayaw nang umilaw. Good job. Sir, yan si sir, ito yung may-ari ng M3. Ano nararamdaman mo, sir, kapag umaarangkada ka, yung medyo pabilis yung takbo mo, parang humihina yung hatak, parang tinutulak ka pabalik.
Humihina eh. Biglang,
So yun mga sir, yung error 42. Yan, wala nang blink.
Wala nang blink.
Wala nang blink.
Okay, sir, salamat.
Thank you, madam.